Personal na nagtungo sa Talisay, Batangas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dito ay nakiramay ang dating presidente sa mga pamilya ng mga biktima ng Bagyong Kristine na namatay mula sa landslide na naitala naman noong 24 ng Oktubre ng taong kasalukuyan, partikular na sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas. Kasama niya ang pangkat mula yan sa Office of the Vice President, Special Projects Division at Public Assistance Division para naman magbigay ng burial assistance para sa mga apektadong pamilya. Sumali rin ang dating Pangulo sa relief operations ng Office of the Vice President, Disaster Operations Center sa ibang evacuation centers. Doon pa rin yan sa Talisay at maging sa Laurel sa probinsya ng Batangas. Si dating Pangulong Duterte kasama ang mga opisyal ng Office of the Vice President sa pangunguna nina Director for Operations Norman Baloro at Aymard Hepe ng Office of the Vice President Documents and Other Concerns ay nag-abot din ng burial assistance sa pamilya ng mga biktima ng landslide. Nakiisa rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa relief operations ng Office of the Vice President sa iba pang mga evacuation centers doon sa Talisay at maging sa kalapit na mga lugar. Mahigit 1,400 families ang nabigyan ng relief bags sa mga nasabing lokalidad dyan pa rin sa lalawigan ng Batangas.